Mga kasagwan, magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, bali maglalatag tayo ngayon ng bubo trap. Ayan. Bali namamain na si Pats. Bali tatlo lang tayo ngayon maglalatag.
Oo.
Kasama natin si Kuya Pats. Ayan, bali sixteen na piraso ang ilalatag natin. Ayan, bali yung pain natin mga kasagwan ay manok. Yung pain natin, presko yung pain natin ngayon. Ayan, sunod ko ang pain.
Yan.
Bali, musta kayong lahat ngayon mga kasagwan? Nagbabalik na naman kami ngayon. <laughs> Ayan. Sana makahuli tayo ngayon mga kasagwan.
Maganda yung pain natin.
Low time na pala ngayon, low tide. Maliit na yung tubig.
Hindi pala makakasama si Kabulbul mga kasagwan. Bali mamayang gabi mag ano kami ni Kabulbul manghuli ng hipon pampain bukas. Mag ano tayo, mag papataw ng needlefish balo. Si Kuya Boomer naman mga kasagwan nandun sa fish cage.
Naka-duty ngayon.
Naka-duty. <laughs> Ayan, bali abangan nyo na lang kami dun mga kasagwan sa lalatagan natin. Bali sixteen piraso lahat yung trap na ilalatag natin. Ayan, maganda yung pain natin, manok. Malansa yan mga kasagwan.
Natin ang sabaw pa dyan para ano, yung mga alimango pumasok sa ano natin sa trap.
<laughs> Para lumansa.
Yan.
Oo. Smile muna pa dyan. <laughs>
Yan. Lagay natin yung sabaw.
Yan. Shout out nga pala sa mga subscriber namin, pati na rin sa mga hindi nag-skip ng ads. Maraming salamat po. At kay ano, kay Kuya Alvin, shout out po. Ayan, nandito kami Kuya Alvin, maglalatag kami ng ano, bubo trap. Maliit lang yung ilalatag naming trap kasi maliit yung pain namin.
Bubo trap na naman.
Hindi kami nakakuha sa talipapa kagabi.
Kaunti lang.
Nagkaubusan ng pain dun.
Kaunti lang yung pain namin ngayon mga kasagwan.
Oo.
Pero sakto lang yan mga kasagwan.
Ayan, latag na tayo. Sana may pumasok dito bukas. Pats, baka may gusto kang shout out.
Ano, si ano, mga followers ng mga kasagwan.
Ayan. Ay, pa-follow nga pala sa page namin mga kasagwan.
Shout out sa inyo.
Kampanika Brothers two point zero yung pangalan.
Sa TikTok.
Yan sa, sa Facebook.
Facebook page.
Oo. May bago kaming ginawang Facebook page, pa-follow din mga kasagwan. Kampanika Brothers two point zero po. Yan, maraming salamat po. Yun, yan yung, yan yung unang latag natin dito. Yung dating tulay mga kasagwan, pero ngayon yung tulay nandun na. Yan yung hinahawakan Daddy Pats, yan yung ano, haligi ng tulay noon. Pinakaposte.
Matibay pa siya.
Matibay pa.
No, okay na ka dyan? Smile muna ka dyan. Wow! <laughs> Latag tayo dito. Sapa-sapa.
Tago natin dito.
Oo. Pangalawang latag natin. Ano? <laughs> Liba na yung tusok. Ayan. Ayan, dalawa. Papunta tayo doon. Dalawa yung lalatag natin. Ayan, latag ulit tayo dito. Sapa-sapa na naman mga kasagwan. Yung oras nga pala, alas singko na ng hapon. Ayan. Ganyan, ganyan lang yung paglalatag namin. Let's go. Si Daddy Pats naman yung maglalatag. Oh. Hindi kasya. Kasya yan. Yun. Okay. Tara, balik tayo. Ano si Kuya Jan? Latag ulit tayo. Bali dito rin kami manghuhuli ng hipon mamaya ni Kabulbul. Yan. Okay. Saan naman Kuya Jan? Ito. Latag ulit. Yan. Ayos. Okay. Smile muna ka dyan. Ah! <laughs> Yan. Latag ulit tayo.
Tago natin dito.
Okay.
Ayos yan dyan.
<laughs> Yan, latag ulit. Bali matatapos na tayo mga kasagwan maglatag.
Malaking kahoy.
Piperet ganyan, ano.
Kasi yan.
Malaking kahoy ito mga kasagwan. Wala na.
Pero di naman yan maaanod kuya dyan.
Uh, hindi naman ata.
Sa gilid na lang.
Hmm.
Hindi naman ata ulan. Lalagyan ko lang dito. Gilid.
Okay. Ayan, bali ito na lang last. Tatapos na tayo. Malapit nang magdilim.
Saan pa kayo dyan?
Saan? Doon? Sige. Sige, kuya dyan.
Mm-hmm. Diba?
Okay, tara. Latag tayo dito. Sapa-sapa to mga kasagwan. Sapa-sapa.
Ah, okay na.
Ayan.
Bali yan mga kasagwan, tapos na tayo maglatag. Abangan nyo kayo bukas sa pagpandaw. Kita-kits bukas yan.
Ayan mga kasagwan, good morning po sa ating lahat. Ayan, bali maulan dito sa amin.
Ayan, magandang umaga sa inyong lahat mga kasagwan. Maulan dito. <laughs>
<laughs> Grabe yung adventure natin ngayon, maulan. Papandawin na natin yung nilatag nating bubo trap. Sana makahuli tayo. Kanina pa namin inantay na tumila yung ulan kaso hindi mga kasagwan. Hindi naman gaano malakas yung ulan pero malamig. <laughs> Yan si Kuya dyan ha, nakaringkot.
Giniginaw si Kuya Jan, giniginaw!
Oh. Andun naman si Daddy Pats. Bali ako mga kasagwan, nagdala tayo ng payong para hindi mabasa yung cellphone natin. Kasi cellphone, yung, cellphone lang yung ginagamit natin sa pag-vlog. Ayan Kuya Jan, shout out muna, shout out.
Ayan, shout out sa mga viewers namin dyan na palaging nanonood.
Yun. Maraming salamat sa inyo mga kasagwan, sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Maraming salamat po. Malaking tulong po yan sa amin. Kapasok na tayo sa tulay mga kasagwan. Andito yung unang trap na inilatag natin.
Tapos,
Dito sa may kuan, poste ng tulay noon.
Pandaw tayo dito.
<laughs> Sige pa kuya dyan. Ay, nandito na. Ayan.
Kita na.
Oo. Ayan o. Yan sa ilalim yung trap. Ayan o mga kasagwan, kitang kita. Anuin lang ng sagwan.
Oh,
Bo, bo, meron. Oh, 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 <laughs> mga bagulan.
meron ba? Oh, oh, bagulan lang.
Huh.
Ayan, ang lalaking bagulan.
Sarap niya na ginataan, no?
Ayan, bagulan.
Huh. Unang pandaw, mga bagulan lamang. Pandaw tayo dito mga kasagwan. Nasaan na yung trap natin?
Ayan, tayo dito.
Nasaan na yung trap natin?
Mabangga mo kuya dyan.
Ayan, dyan.
Ito na. Oh, ito. Ito yung trap natin nandito.
Dito, dito.
Kitang-kita mga kasagwan, no?
Tanggalin natin. Oh, mayroon.
Wow! <laughs> Yeah!
Ayan. Ayos.
Yehey!
Talaga si kuya dyan.
Mayroon. Ayan, oh.
Yan.
Pangalawang pandaw.
Nakaisa na tayo, nakaisa.
Mataba, ano?
Oo.
Thank you, Lord, sa blessing.
Ayan, mga kasagwan.
Ayos. Yan. Ito naman yung sunod sa mga gilid-gilid. Panda ulit tayo dito. May latag tayo. Dito yung trap mga kasagwan, no? Kitang-kita. Pangatlong trap. Wow!
Oh, mayroon na naman. Oh.
<laughs> Yee!
Naman, kuya dyan.
Ayos.
Wala?
May pumasok na naman, oh.
Talaga.
Ayan.
Papress lang yung size mga kasagwan.
Ayos pala pag naulan, mga kasagwan.
Oo. Tatlo na na yung napandaw natin.
Sarap ng lata.
Ayos mga kasagwan. Smell muna ko dyan. View!
Ayan ka na. Huli natin.
Maulan nga lang. <laughs>
Amoy ano, amoy manok.
Maganda yung manok na pain. Nandito na yung sunod mga kasagwan. Ayan. Pandaw ulit. Hala!
Ah, mayroon. Mayroon na naman, oh.
Meron na naman mga kasagwan, oh.
Mayroon.
<laughs> Sunod-sunod.
Ayos. Ah, naku, naku.
<laughs> Ayos.
<laughs> Ah, ayos talaga.
Ayan, Kuya Alvin. Tatlo na yung huli namin.
Yan.
<laughs>
Tatlo na, mga kasagwan.
Oo.
Ayos ngayon, ah.
Ayos talaga. Medyo maulan, no? <laughs>
Silabasan yung mga alimango ngayon, mga kasagwan.
Ayos. Da ulit. Oh, nandito Kuya dyan. Ayan, mga kasagwan yung trap. Bali, pahited pa lang ngayon.
Medyo mababaw pa, no?
Oo.
Oh, mayroon. Oh, ayan, oh.
Wow!
Ayos.
<laughs> Ow!
Oh. Lalaki.
Apat na yung huli natin.
Okay.
<laughs> Ayos dito.
Wow! Apat na apat, mga kasagwan.
Panda tayo dito sa latag ni Kuya dyan.
Sana meron na naman mga kasagwan. Asan yun ka dyan?
Dito yun. Ayan.
Ah, nandito. Sanglad na yung bangka natin. Hmm.
Ayan na.
Nandito yung trap mga kasagwan.
Oh, dito. Kita pa, mga kasagwan.
Oo.
Wow!
Wow! <laughs>
Ano
Mayroon!
Ang laki na naman!
naman?
Wow! <laughs>
Malapit na ba?
Ayos.
Oo.
Ayan, mataba yan, mga kasagwan.
Ayos oh.
Oo.
Oh. Huli na naman tayo, nakahuli sa dagdag.
Ayos na yun oh. Swerte tayo ngayon, swerte.
Lima na, ano? Huli natin.
Lima oh. Lima na.
Lima na.
Ayos.
Pag maulan, ayos talaga pag maulan na ulan.
Hindi ito mga kasagwan malaki yung high tide, katamtaman lang. Pero ayos. Ayan, doon naman tayo sa mga sapa-sapa magpandaw.
Marami pa tayong papandawin doon, mga kasagwan.
Oo. May latag tayo dito. Sapa-sapa. Sana may huli. Grabe yung ulan.
Aray ko, aray ko.
Oh! <laughs>
Mga isda, mga kasagwan. Mga apat na isda.
Mga parangan. <laughs>
Parangan. Oh, isda yung pumasok ko. Apat, pangpain na ito, mga kasagwan.
Oh, pandagdag sa pain.
Papain natin ulit.
Walang alimango.
Magpapandaw tayo dito.
Sapa-sapa na naman.
Ay, bubo. Napakalinaw ng tubig. Pati yung lata kita na.
Hmm.
Ay, mayroon.
Wow, dalawa mga kasagwan.
Dalawa.
<laughs> Ayos.
Wow! May bagulang
Aawas.
Mag-away ko dyan, mag-away.
pa. Isa lang yung pangsipit niya, mga kasagwan, no?
Oh.
Isa lang yung pangsipit.
Ayos.
Dalawa.
Oh, yun yung kuya dyan.
Mga ano, itim na alimango. Yan yung uh, ninirahan sa bakawan.
Ililipat natin yung bagulan, mga kasagwan.
Ito, malagay ko dyan yung bagulan.
Hmm?
Yung mga isda, no? Nakawala na yung dalawa.
Wala na.
Oo.
Kalusot na.
Halata yung bak ano, alimango na itim. Talagang dyan sila sa bakawan naninirahan. Oy!
Kaya, natanggalan na ng ano.
Ay.
Tanggalan na ng ano niya.
Nang dalir.
Oo. I, i ano mo na rin din yung isa dyan ko dyan.
Paa.
Yung, ah, gumapo pa. <laughs>
Ay, naku. Tagal na
Tang, oo.
Ayaw.
Ayun.
Kasi tanggal pa yung pangsipit. Ayan.
Wala na. Wala na siyang kamay.
<laughs>
<laughs> Naputol na. Pero tutubo pa yan, mga kasagwan.
Oo.
Ayos yung alimango ano pa dyan kapag napuputol, tumutubo lang.
Hmm.
Kung tao, yung tao ganyan din, ano, ayos din.
Wala na ang tao. Hindi na tumutubo.
<laughs>
Napupungkol na. <laughs>
Ayan, nakahuli tayo dito dalawa. Ito naman yung sunod natin. Yan, may papandawin si Kuya dyan.
Meron.
Meron?
Meron, oh.
<laughs>
<laughs>
Meron na naman, oh.
Yan, oh. Kinain niya yung bagulan, mga kasagwan.
Balin, bagulan.
Kinain niya yung bagulan.
Masayahin talaga si Kuya dyan kapag may huli.
Ayos.
<laughs>
Tanggalin mo na naman yung ano, bagulan.
Mayroon.
Yan, oh. Oh, is yung huli natin ngayon mga kasagwan. Jackpot tayo.
Ay, naku, mahirap to.
Kaso, maliit lang yung inilatag nating trap. <laughs> Sayang. Wala tayong pain. Nakakuha ka ng pain kagabi, Daddy Pats?
Hindi. Ano? Naunahan ako.
Ah.
Naubos na naman yung pain dun sa talipapa.
Yani, inaano namin yung bagulan, eh, sinisiparit para hindi masira yung alimango kasi kinakagat.
Mm-hmm. Wala na.
Okay.
Mayroon po.
Dalawa. Nandun pa dalawa.
Ay, naku.
Yun, no?
Mm, galing-galing.
Galing-galing talaga ni Kuya Jan.
Ayan, oh.
Ayan. Ew! <laughs> Yan, let's go. Papunta tayo dun.
Go.
Pandaw tayo.
Ito tayo dito. Sa may nipa.
Ni Pahat.
Ay, mga bagulan.
Wow! Daming bagulan.
Dami.
<laughs>
Oh.
Ayan, oh.
Isda pa.
May isda pa pumpain.
Pangdagdag sa pain. Oh.
Tara.
Bagulan. May papanahin tayo dito.
Doon naman, isa yung papandaw natin. Ayan, pandaw tayo. Ito yung last na inilatag ni Kuya Jan dito. Pero may papandawin pa tayo doon tatlo.
Yun.
Meron? Wow!
Ayan, oh. Dalawa.
Dalawa mga kasagwan.
Ayos.
Dalawa yung pumasok.
Oo. Dalawa.
Ayan, at saka nandun, no? Magkakagatan na naman. <laughs> Kuya Jan, smile.
Ayos, dalawa. Hmm.
<laughs> Yan, bali may tatlo pa tayong papandawin. Swerte tayo ngayon mga kasagwan. <laughs> Ayan, bali pandaw tayo dito. Tatlong trap pa yung papandawin natin.
Wow!
Dito sa sapa-sapa. Sapa-sapa na mahiwaga.
Sana yun.
Ayan o.
Uy.
Wow!
Wow!
<laughs>
Meron, Kuya Jan!
Swerte
Ayun, ayos.
Yan, oh.
si Daddy Pats.
Meron.
Butas na yung lata sa ano.
Oh.
Taas.
Ayan.
<laughs>
Malaki na.
Ayos.
May bagulan pa.
Binutas niya yung alim, yung ano lata binutas.
Mm-hmm. <laughs>
Yoo!
Ay!
<laughs> Yun. Bali dalawa na lang na trap. Tatapos na tayo. Panda ulit. Si Daddy Pats na naman yung magpapandaw.
Ayan.
Kung swerte talaga.
Saan na yun?
Ay!
Ay,
<laughs>
Oh, yung bagulan.
bagula!
Nailabas na yung pain.
Kasi yung mga pain niya, oh.
<laughs>
Yung bituka ng manok.
Oh, nailabas na oh.
Lumabas.
Walang huli.
<laughs> Ang daming bagulan, no?
Walang mga...
Wow. Ayos na. May pang-ulam na, may pangbenta pa. Yun oh.
Daming bagulan, one fourth to.
Yan.
<laughs>
<laughs> Bali isang trap na lang, tatapos na tayo. Ayan, panda ulit tayo. Ito yung last natin. Ups.
Last na trap.
Last na trap, sana mayroon.
Dito na pala.
Pag last meron yan.
Ay, wala.
Oh, <laughs>
Ulan.
Bagulan lang.
bagulan lang. Walang pumasok na alimango.
Ayan.
Ayan.
Tapos na tayo magpandaw mga kasagwan. Bali magtatali na tayo ng mga alimango doon sa kuan, sa bahay.
Oo. Daw nga natin.
<laughs> Ayan.
Yan.
Abangan nyo kami doon. <laughs> Ayan mga kasagwan, ito lahat yung nahuli natin. Oh, two, four, six, eight, sampu.
Sampa, no?
Ah, ayos na, sampu. Yung
Swerte. Ayos yung...
mga sobrang kilo to mga kasagwan.
Oo.
Sobrang kilo yung mga matataba. Ayan, oh. Oh.
Tapos, yan.
Ayan. Ayan pa. Ayan, ayos na mga kasagwan.
Yan, maraming salamat.
Ayan.
Nakahuli tayo ng higit isang kilo yan.
Kahit maulan ngayon mga kasagwan, oh.
Oo.
Nagsilabasan talaga yung mga alimango ngayon. <laughs>
Solid, kahit malamig, ano kaya dyan?
Oh.
<laughs> Ayos na. Yan mga kasagwan, no?
Sampu.
Okay.
Ayan. Bali, abangan nyo na naman kami sa susunod na video mga sagwan. Ayan, maraming salamat sa mga viewers at mga subscriber na palaging nanonood sa video namin. Ayan, maraming salamat sa inyo. At sa mga nagpapa-shoutout, shoutout sa inyong lahat. Shoutout kay Soriano. Ayan, shoutout sa iyo.
Ayan, shoutout sa Soriano family in Macau.
<laughs> Ayan.
Ayan, shoutout po.
Oo. Ayan, kita-kits ulit mga sagwan.